Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. May kakaibang nangyayari sa bundok ng Makiling. Tahimik ang mga ibon, nanginginig ang mga puno. At sa gitna ng dilim, isang tinig ang bumubulong. Bakit mo ginising ang kalikasan sa kasinungalingan? Sino ang tinig na iyon? At bakit nagagalit ang mismong bundok sa mga tao? Isang lalaki, si Elias, ang makakatuklas ng lihim na magpapabago sa kanyang buhay. At maaring magpasya sa kapalaran ng buong kalikasan. Ngunit ano ang kanyang nakita sa tuktok ng bundok? At sino si Maria Makiling, ang tagapagtanggol o ang parusa ng mga makasalanan? Kung gusto mong malaman ang nakakatindig balahibong katotohanan sa likod ng alamat na ito, pakinggan mo ng buo ang kwento. At siguraduhin nakasubscribe ka. Para marinig pa ang mga ganitong kwento ng misteryo, alamat at kababalaghan ng ating bayan. I-comment mo rin kung naniniwala kang si Maria Makiling ay totoo pa ring nagbabantay sa ating kalikasan. Sa gitna ng makapal na kagubatan ng Laguna, isang bulong ang nagmumula sa hangin, isang kwento ng isang diwata na matagal nang nagbabantay sa kalikasan. Maria Makiling, ang tagapagtanggol ng bundok, ng mga ilog at ng bawat nilalang na nabubuhay sa kanyang piling. Ngunit sa gabing iyon, tila may nagbago. Ang mga ibon ay tumahimik. Ang hangin ay mabigat at ang mga dahon ay nagkikiskisan na parang nagbabadya ng panganib. Sa paanan ng bundok, isang batang lalaki ang nakatayo, si Elias, isang magbubukid na may dalang sako ng binhi. Ngunit sa kanyang mga mata, hindi pag-asa ang makikita, kundi takot. May kakaibang nangyayari sa lupa. Ang mga tanim ay natutuyo kahit may ulan, at ang ilog na dati malinaw ay naging kulay abo. Elias ay tumingala sa tuktok ng bundok. At sa katahimikan ng gabi, narinig niya ang isang tinig, banayad ngunit may bigat. Bakit mo ginising ang kalikasan sa kasinungalingan? Napatras siya. Mula sa usok ng hamog, isang babae ang lumitaw. Ang kanyang buhok ay tila hibla ng ulap. At ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit at lungkot. Maria Makiling, bulong ni Elias, halos hindi makapaniwala. Patawarin mo po ako, hindi ko alam. Ngunit hindi sumagot ang diwata. Ang lupa sa paligid niya ay gumalaw. Ang mga puno ay yumuko, at ang hangin ay umalulong na parang nagdaramdam. Ang kagubatang ito, wika ni Maria, ay hindi mo pag-aari. Ang bawat dahon, bawat bato, ay may kaluluwang nagdurusa sa iyong mga kasalanan. Ngunit bago pa man makasagot si Elias, isang malakas na alon ng hangin ang bumalot sa kanya. At sa gitna ng mga sigaw ng kalikasan, isang imahe ang nakita niya, mga makina, mga tao na pinuputol ang mga puno, mga ilog na nilalason ng sarili nilang kasakiman. Hindi ako ang dapat mong katakutan, bulong ni Maria. Takutin mo ang sarili mong lahi. Muling sumiklab ang liwanag sa paligid. Ang bundok ay tila huminga. Ngunit sa bawat hinga nito, may lungkot na hindi maipaliwanag. Elias ay napaluhod. Hawak ang lupa ng gayo'y nagbabaga sa init. Paano ko po maibabalik? Tanong niya, nanginginig. Ngunit hindi sumagot si Maria. Ang kanyang mga mata ay tila nakatingin sa malayo. Sa isang hinaharap na puno ng abo at katahimikan. Sa di kalayuan, isang malakas na kulog ang umalingawngaw.
At mula sa itaas ng bundok, isang sinag ng liwanag ang tumama sa kagubatan. Sinusunog ang mga tuyong dahon. Ngunit may kakaibang ningning sa liwanag na iyon. Hindi galit, kundi babala. Isang babala na magpapasya kung mananatili pa si Maria Makiling bilang tagapagtanggol ng kalikasan, o bilang kalaban ng mga taong hindi natututo. Ang hangin ay umungal habang ang mga puno ay nagsasayawan sa gitna ng apoy at ulan. Elias ay nakayuko, basang-basa, pinagmamasdan kung paanong ang apoy ay hindi tumutupok ng kagubatan, sa halip, nililinis nito ang mga bakas ng kasalanan. Sa bawat patak ng ulan, may halakhak ng diwata at pag-iyak ng lupa. Hindi ko na alam kung sino ang kalaban, bulong ni Elias sa sarili. Ang mga anino ng mga puno ay tila gumagalaw, parang may sariling buhay. At sa bawat iglap ng kidlat, nakikita niya ang mga nilalang ng gubat. Mga engkanto, tikbalang, duwende, lahat ay nagbabantay, tahimik, ngunit puno ng paninisi. Bakit mo kami pinabayaan? Isang tinig na matanda ang narinig niya mula sa dilim. Lumabas ang isang matandang lalaki, nakasuot ng lumang barong, may daladalang baston na yari sa ugat ng puno. Ang kalikasan ay dugo natin, anak, wika ng matanda. Ngunit pinili mong ibenta ito kapalit ng ilang baryang ginto. Napayuko si Elias. Hindi ko po sinasadya, sagot niya, nanginginig. Ang mga tao, wala kaming magawa. Gutom, hirap, at hindi dahilan ang kahirapan para kalimutan ang dangal. Sabat ng tinig ni Maria Makiling, muling lumitaw sa likuran ng matanda. Gayon, ang kanyang mukha ay may luha. Ang kanyang anyo'y tila unti-unting naglalaho, parang usok na nilalamon ng gabi. Ang bundok ay nanghihina, sabi niya. Kung magpapatuloy ito, mawawala ako. Napatingin si Elias sa kanya, desperado. Anong magagawa ko? Paano ko po kayo maliligtas? Tahimik na huminga si Maria. Mula sa kanyang palad ay lumitaw ang isang maliit na binhi. Kumikinang, tila may buhay na tumitibok sa loob. Ito ang huling biyaya ng bundok, wika niya. Kung itatanim mo ito ng may puso, ang kagubatan ay muling mabubuhay. Ngunit kung ang layunin mo ay kapalit, kapangyarihan o kayamanan, tumigil siya. Ang kanyang mga mata ay tumalim. Ang apoy na naglilinis ay siya ring tutupok sa iyo. Tinanggap ni Elias ang binhi, nanginginig ang kamay. Sa sandaling iyon, tila may bigat na bumalot sa kanyang dibdib. Ang bigat ng kasalanan, ng pag-asa, at ng pananagutan. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, isang malakas na lindol ang yumanig sa buong bundok. Ang lupa ay nagbitak. Ang hangin ay humagupit na parang mga palad ng galit na Diyos. Umalis ka na, sigaw ng matanda. Ilayo mo ang binhi. Itanim mo sa lugar na walang kasakiman. Ngunit si Elias ay nanatili. Nakatingin kay Maria nang gayo'y halos naglalaho na. Mawawala ka ba? Tanong niya, halos pabulong. Ngumiti ang diwata, malungkot ngunit may kapayapaan. Ang kalikasan ay hindi kailanman mawawala, Elias, sabi niya. Ngunit ang tiwala nito, kailangang muling mapagtagumpayan. Isang matinding liwanag ang bumalot sa paligid. Ang hangin ay tumigil. Ang apoy ay namatay. At sa gitna ng katahimikan, ang binhi sa kamay ni Elias ay nagsimulang tumibok. Parang puso ng isang nilalang na muling isinilang.
Ngunit sa ilalim ng lupa, isang malalim na ugong ang umalingawngaw. Parang may gumigising sa kailaliman ng bundok. Isang puwersang hindi pa handang lumabas. Ang lupa ay patuloy na umugong, tila may halimaw na natutulog sa ilalim nito na ngayon ay unti-unting nagigising. Si Elias ay napasigaw, hawak pa rin ang kumikislap na binhi. Habang ang paligid ay unti-unting nagdidilim. Ang langit ay nagkukulay abo. At ang bundok ay tila humihinga na mabigat. Isang buntong hininga ng isang nilalang na sugatan. "Maria," sigaw ni Elias, ngunit ang diwata ay wala na. Tanging mga alon ng liwanag at mga bulong ng hangin ang naiwan. Ngunit sa bawat patak ng ulan na bumabagsak sa lupa, naririnig niya ang tinig nito, mahina ngunit malinaw. Ang kalikasan ay buhay kung kaya mo itong pakinggan. Dahan-dahang lumakad si Elias pababa ng bundok. Bitbit ang binhi na ngayon ay umiinit sa kanyang palad. Sa bawat hakbang, nakikita niya ang pinsalang iniwan ng mga tao. Mga punong pugot. Mga ilog na tuyo. Mga hayop na wala ng tahanan. Ngunit sa gitna ng pagkawasak, may mga bakas pa rin ng pag-asa. Isang maliit na sapa ang muling umagos. Isang paru-parong dilaw ang lumipad sa gitna ng ulan. At sa malayo, ang araw ay bahagyang sumilip mula sa makapal na ulap. Lumuhod si Elias sa lupa. Binuksan niya ang kanyang kamay. At doon, nakita niya ang binhi na kumikislap na parang bituin. Kung ito ang tanging pag-asa, bulong niya. Ibibigay ko ang lahat. Hinukay niya ang lupa gamit ang kanyang mga kamay. Mabagal, puno ng paggalang. Parang bata na humihingi ng tawad sa isang ina. Inilagay niya ang binhi. At sa sandaling iyon, isang kakaibang liwanag ang sumilay sa lupa. Ang paligid ay tila huminto sa paghinga. Walang hangin, walang ingay. Tanging tibok ng puso ni Elias at ng bundok ang naririnig. Biglang, mula sa binhi ay tumubo ang isang sanga. Maliit, berde. Ngunit sa bawat segundo, ito'y lumalaki. Nagiging puno. Nagiging gubat. Nagiging buhay. Si Elias ay napatigil. Ang kanyang mga mata ay napuno ng luha. Ngunit sa likod ng kanyang pag-asa, isang anino ang gumalaw sa malayo. Isang lalaking may hawak na palakol. Nakatingin sa bagong usbong na kagubatan. Ang liwanag ng araw ay sumayad sa kanyang mukha. At doon, nakita ni Elias ang isang ekspresyon na pamilyar. Kasakiman. Muling umihip ang malamig na hangin mula sa tuktok ng bundok. Ang mga dahon ay kumaluskos. At sa bawat tunog, tila naroon muli ang tinig ni Maria Makiling. Malungkot, mapagbantay, at may halong galit. Kung hindi kayo matututo, bulong ng hangin. Ang kalikasan mismo ang huhusga. Ang ulap ay muling dumilim. Ang kidlat ay kumislap sa tuktok ng bundok. At sa pagitan ng liwanag at dilim, Isang anyo ng diwata ang muling nakita. Nakatingin, tahimik. Handang magdesisyon kung ang mundo ay karapat-dapat pang patawarin. Ang hangin ay muling humaplos sa mukha ni Elias. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito malamig o mabigat. Ito'y parang yakap ng kalikasan, banayad, mapagpatawad, at puno ng pag-asa. Ang punong itinanim niya ay patuloy na lumalaki. Ang mga sanga nito ay yumayakap sa hangin. Ang mga ugat ay lumalalim, kumakapit sa puso ng bundok. Sa bawat pagdampi ng ulan, ang lupa ay muling nagkakaroon ng buhay. Sa di kalayuan, ang mga ibon ay nagbalikan. Umaawit ng mga himig na matagal nang nawala. Ang mga ilog ay muling umagos. Malinaw, kumikislap sa ilalim ng araw. Ang mga hayop ay bumalik sa kanilang tahanan. At ang kagubatan ay muling naging paraiso. Tumayo si Elias. Pinagmamasdan ang kababalaghan sa harap niya. Ngunit sa gitna ng gubat, isang sinag ng liwanag ang bumalot sa hangin. At doon niya muling nakita si Maria Makiling. Ngayon, ang kanyang mukha ay payapa. Ang kanyang mga mata ay tila bituin na nagliliwanag sa umaga. "Ginawa mo ang tama, Elias," wika ng diwata. "Ang kalikasan ay marunong magpatawad. Ngunit kailangang marunong din tayong makinig." Lumapit siya sa punong itinanim. Hinaplos ang mga dahon. At ang liwanag mula sa kanyang mga kamay ay kumalat sa paligid. "Hindi ako mawawala," bulong niya. "Hanggat may mga taong gaya mo, mananatili akong tagapagtanggol ng kalikasan." Ngumiti si Elias. At sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng kapayapaan. Ang kanyang mga luha ay nahalo sa ulan. At sa bawat patak nito, tila ipinangako ng mundo na muling magsisimula. Habang unti-unting naglalaho si Maria sa liwanag, ang bundok ay muling sumigla. Ang hangin ay sumayaw sa mga puno. At ang araw ay tumagos sa mga ulap na parang biyaya ng langit. Mula sa tuktok ng Bundok Makiling, isang malambing na tinig ang umalingawngaw. Hindi bilang babala, kundi bilang paalala. Ang kalikasan ay buhay. At ang bawat pusong marunong magmahal sa lupa ay nagiging tagapagtanggol din. Tahimik na yumuko si Elias. Hinaplos ang lupa. At sa kanyang puso, alam niyang hindi siya nag-isa. Sa ilalim ng bagong umagang iyon, ang Bundok Makiling ay muling nabuhay. At sa hangin, ang pangalan ni Maria ay binubulong ng mga dahon. Parang awitin ng isang ina na nagbabantay sa kanyang mga anak. Magpakailanman.